Yeah! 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 Mga kakri, andito tayo ngayon sa Guimba. Guimba, ano nga ba tawag dito? <laughs> Guimba Plaza, Town Plaza, para saksiyan yung tournament ng bunong braso dito, mga kakri. May lalaban tayo super match ito, si Lloyd Ocumen, mga taga Bibiclat. Okay, okay. Ang kalaban niya. Padaan mo na ako. Mga kakri, yan pala yung kalaban ni Rocky Ocumen. Padaan niya ako patay. Kayo po ba yung kalaban ni Rocky Ocumen? Ah, taga saan po kayo? Ay, Floyd pala, Floyd. <laughs> Oh. Taga saan po? Dito yon. Ah, good luck ah. Good luck mga kakri. Yan yung super match mga kakri. Si Ra ito, si Rocky. At saka siya naman. Ano po pangalan nyo?
Raymond de la Cruz.
Raymond de la Cruz. Taga? Ma Maturano, Guimba.
Maturanoc.
Ayan. Ano, ano naman nila, saan ka naman lumalaro kuya? Sa ano? Sa ano lang, sa bahay niyo lang. Lumalaro ka talaga.
Bahay-bahay lang.
Ah, talagang sa inyo, ikaw yung malakas, malakas sa bunong braso. Mas malakas. <laughs> Alagay ikaw, mas malakas ka kasi ikaw lumaban eh. <laughs>
Hindi, ako lang nagkuhan.
Ha?
Ako lang nagkuhan kasi kaya mas malakas siya.
Ano lang? <laughs> Kaibigan. Na, ano mo ba yung rules? Pare. Ano mo? Galingan mo ha. Pag nanalo ka doon, sisikat ka. <laughs> Ayan yung kalaban. Mga kakri, ito na si Floyd. Mga kakri, ito na yung ano natin, yung money game natin. Uy, galit na galit. <laughs> Si Floyd, mga kakri. Ano to, three five. Ito, bumubuhat daw to ng bumubuhat daw to ng troso, mga kakri. Ito naman si Floyd. Oh, kamen. Bakbaka na, mga kakri. Magandang laban to. <laughs> Magandang laban to, mga kakri. <laughs> Ito na yung main event, ito na yung super match natin. Floyd versus versus. Ayan na. Nagsisigawan na. Floyd versus
Walang magagalaw.
taga Matarman.
Close your thumbs. Thumbs na. Oh, walang magagalaw. Walang magagalaw. Walang magagalaw. Floyd, Floyd, matigas ka. Walang magagalaw ha. Close your head. Close your head. Hands up.
Yeah! Yeah! Yeah!
Galit na galit si Floyd, mga kakri. Ay, ah. Galit na galit si Floyd, mga kakri. Ang ganda ng laban, mga kakri. Bakbakan to. Isang professional arm wrestler, isang bumubuhat ng troso. Ito daw taga Matarmon, ang troso daw ang binubuhat niya, mga kakri. Kaya lang, siyempre, iba yung professional, may mga technique yan eh.
Walang magagalaw muna. Walang magagalaw nito ha, daliri. Walang magagalaw ha. Walang magagalaw, walang paangat. Walang paangat. Floyd, matatabi ka, bibigyan kita ng foul. Your turn. Go!
Ah! <laughs> Ayan na! <laughs> Ayan na! Yeah! <laughs> Ini ini! Ayan! <laughs> Last one! <laughs> Ala, si Floyd na! <laughs> Ang ganda ng laban, mga kakri. Ah. <laughs> Galit na galit si Floyd, mga kakri. Hinimas-himas muna yung kamay. Hindi pa sumusuko si kaibigan, mga kakri. Wala na, puno na yung stage natin. Umula-umula na ng malakas. Ayan na! Una na yung bagyo! <laughs> Mas malu mas malupit pala sa Yoto. <laughs> Ang ganda ng laban. Wala eh, pasensya na. <laughs> Hindi pa sumusuko si kaibigan. Kaya pa niya na siguro. Talo na siya eh, no? Pahinga lang ng konti. <laughs> Ang lakas pala ni, ano, mga <laughs> eh, yung, ano, yung kuya niya. Batang mamaw. <laughs> Ah. Ah.
Ano?
Okay, mga kakri, parang na, nahiklat yung kamay ni kaibigan eh.
Na, seven, three lang, seven. Pag nakabuhat naman na, okay na. Tinalo na siya.
<laughs>
Yeah, reset go. Ready, pansit go.
Ayan na.
Merienda na! Merienda muna!
Hindi, pwede, pwede mong hitakin yan. Pwede mong hitakin kahit saan ano, kunyari. Gusto mo hitakin. Huwag lang.
Close your thumb. Close your thumb. Thumb, thumb, thumb. Yan, thumb. Up, up, up. Wala, wala muna, wala muna gagalaw. Floyd. Baba mo to. Baba, baba mo, baba mo, baba.
Ang ganda ng laban mga kaagri.
Yan. Baba mo.
Wait lang!
Close your thumb.
Pagkasaksakin ko.
Iyaano ko na to ha. Close your hands. Go!
Ayan, lakas din mga tinitigan na naman.
Puro tatay na! Tatay na! Tatay na!
Ah.
Dangerous position.
Yeah, dangerous. <laughs>
Amen!
Ah. <laughs> Yan ang ano. Mahihirapan pero di susuko mga kaagri. <laughs> Susuka pero di susuko. <laughs>
Umayaw ko sa sa Hindi, bigay niyo mo sa inyo. Pero kung tayo. Ano, good na?
Oh. Good sa mga kaagri.
Close your thumb. Close your thumb. Close your hands. Go!
Yeah. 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 <laughs> Ah, kamay, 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 kamay. <laughs> Ganda ng laban mga kaagri. <laughs> Nice game, anak. Sabi ni Glenn Sebastian. Ah, mga kaagri. Ah, pa, ano, ano.